Go.
Dalita kay igutom na to atong usa kay gagaw ito.
Oh. Oh, oh, mao gyud gaw, gigutom ito gaw.
Unsa?
Tana gaw, atong ton.
Huh! Puyat na buha. Murag gutom naman. Wala pa man nila. Asa naman kanila punta lagaw karon?
Ato ka gaw.
Oh. Sige gaw, ari ko ni ko gaw.
Ayo gaw kay ato ning sanduko ng atong bawon gaw. O atong tawgon si Agaw inig human tog sandok kaning pagkaon na to gaw.
Mga na. Oh. Mm. Okay, mga na ta. Okay, okay, paniudto naman. Okay, mura bang hilap sa tiyan ako gaw. Gusto na to gaw.
Gaw. Tawgan na siya gaw kay man nagsandok.
Sige gaw. Gaw. Dali na gaw. Kay mga unta. Gaw. Dali na gaw, gaw, yung manasando gaw.
Huh! Oh! Nanggani na mo. Naug asa mo pa dong. Huh! Kinida. Murag gutom na kay da.
Di na gaw kay manarig sandok gaw, ngaon ta.
Muli gaw. Okay, matay gaw, mura gutom sa gaw eh.
Go. Sa may sudan dala nyo gaw.
Isda gid gaw, okay lain gaw.
Tagsar ta kabuk gaw.
Oh. Tagsar kita na gaw.
Gaw. Pasensya na kayo gaw kay sa man gud gaw nga wa pa man gud ta ikapalit og lechon.
Sige gaw. Mangaon sa tagaw. Pero sa dili pa gaw, ato sang pasalamatan ang kahitasan gaw.
Gaw, mas maayo gaw nga atong pasalamatan ang kitasan.
Mao gyud gaw. Kinahanglan gyud nga atong pasalamatan ang kahitasan.
Mangadji ta gaw. Pero gaw, sunda ko nyo gaw ha. Piyungo na to atong mga mata. Unya ang atong mga naong atong ihangad sa langit.
Oh. Sige gaw.
Mao nay kinasingkasing nga pag-ampo gaw. Kinahanglan miyungon gyud ang mga mata. Unya ang atong mga naong maghangad gyud sa langit.
Sige gaw. Sunda ko nyo gaw ha.
Sige gaw.
Sige na gaw.
Sige gawa, sunda ko nyo gawa. Ginoo, una sa tanan kami nagpasalamat kanimo.
Ginoo, una sa tanan kami magpasalamat nimo.
Ginoo, una sa tanan, kami magpasalamat kanimo.
Sa grasya nga imong gihatag kanamo karong adlaw.
Sa grasya nga imong
Grasya nga
No, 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 no.
gihatag namo karong adlaw.
Tabangi intawon kami, Ginoo,
Tabangi intawon kami, Ginoo.
tabangi taon Ginoo.
nga kanunay kaming anay ay grasya sa among panginabuhi.
Nga kanunay kaming naay grasya sa among panginabuhi.
Kanunay sa grasya nga sa among kinabuhi.
Diri ra kutob, daghang salamat kanimo, Ginoo.
O din na.
Amen.
Amen.
Sige na, magdungan na tagbuka sa atong mata kay mangaon na ta.
Ha? Asa mga isda?
Unsa guni? Nawa man gud ang isda.
Ah, imposible ha gud gaw. Igo ra gyud ta nagpiyong kay mga G. Nya karon nangawa ang isda. Basi nangambak.
Ha? Nangambak? Asa ka to nangambak gaw?
Kabaw man ka. Nga palibot na to dagat.
Gaw. Tinuod gigaw, nangambak ikaw. Nasa mong likod.
Ha? Tinuod ka gaw? Nah, wa jud saan na gaw. Kung nangambak na sila diya.
Wa kay saan na gaw oy. Sa gyud nas isda, nganong nangambak?